Biran ta ka, boss. Kan tagaan ka mo di ba na. Matay ulit. Yan ano naman. Yung talaga spray perfume kag spray mo dito.
Oo, Merthiolate eh. Naglang ginabutang mo sa pilas.
Hindi ko matingala ang asawa nimo, damo nimo buhok niya mo ba?
Damo na to, di mo buhok.
Merthiolate.
Kag kung gabi, pre, ang kilay ko, pre. Ang pagkabutang ko ning puti.
Oo.
Amat mati ang boss mo puti. Tapos kada gabi ang aman mo sa Merthiolate, oh. Madamo na ang kilay mo ya.
Baklan na lang ko ano, lugong itom. Iya. Merthiolate nga daw manok nga gintay ang pilas.
Kay ang ido ko kalbo sa balay.
Pagwa mo bala, diri mo bala pula. <laughs> Lakat ka sa crossing, imo kilay pula.
Ang ako ido nga.
Tingala ko ba, di kay pag-adto ko nga aga pula man ang duwa ni Papa man.
Merthiolate nga spray ko ya.
Tam-an sa init.
Abi ko pa nga, basi si Papa nagtalang na ni. Imbis banyos sa ido, kay ulo niya gibanyos, gali kay gihungod, sige.
Madamol na.
Way na, way na.
Ang tutoy ko to, may nagitubulbol ang titoy. Kikita mo, damo na bulbol subong.
<laughs> Oo, no, damol to di balahibo pa.
Siling ko nga, paano ni magtubo man, lugpayon ba yung mga pilas. Hala ko sa pilas para magawi yung mga katol-katol. Kay siling ko, parang mangkagaw, manglayas. Ang tonto, way pag isa ka bulan, oh, tinubo, aw. Hikap ko ulo ko, makalbo ulo ko.
Sprayan.
Siling ko, ah. <laughs> Ikaw gali ang guide.
Sana itong gina-spray sa
Eh, kalbo, ginhimo mo na experiment ang ido, ah.
Ano? Pagka ko, ligo ko. Paggabi, put, kalbo, ah.
Ato tani ang ano, Diuron. Diuron kag 2,4-D.
Ate, kirig ka.
Ato gina-spray sa pilas baboy.
Ay, hindi, pre.
Si Aming bala nga,
Merthiolate, number one.
I-try na bi tuod ka ng ami.
Tubo na, tubo.
Tingala ko nimo tuod nagtubo imo nga ano dapat.
Ama ka nang gapungko ko tas tabo paghalin kami ni Boboy. Ito, kadlaw mga tao sa kuno ko mga amigo ko nga sa Bulangan. Ito sa kadlaw, ito doon na ako ng ulo. Animal mo tao na kadlaw ng ulo, kalbo na. Kay libo, kulang mga kalbo, makadlaw sa duwa. Di ko andam lang kamo, ngita ko pamaagi na pagtubo ba. Sus, karon nga tutoy ko, nagtubong bulbol ko, ah, ikaw gani pamaagi, ha.
Kita ko man ato.
Sprayan ko ka na. Wala pa di 2 ka bulan spray ko ya.
Wala ko magyamar si, wala ko muno siya.
Hapdi lang galing, hapdi.
Merthiolate man.
Laila, makunik sa mata.
Ay, hala.
Hindi, hindi man. Sa amigo ani akong mata, wala man.
Basi makunik sa mata.
Di, ay.
Basi matubuan na ang imo tawo-tawo mo balahibo.
<laughs>
Imo mata bala,
hindi man, matubuan balahibo. Wala man, wala man.
Ala, ang gano'n. Tawo-tawo ka mata, may balahibo na.
May basing tutoy bala.
Kada kisa mo,
Spray ko. Ang diri niya, wag bulbol. Hala ko spray nga spray. Di kasi may gumang mata, wala problema.
Basta ang mata, may balahibo.
Pero Merthiolate, magapatubo ko ni bulbol, tan-awa niyo na. Pre, may mga tigulang babae, pre, may nabulbol.
Sprayan mo, bro.
Bahaan sa na, pre. Aring may bago kamo, doktor. Para padamol sa inyong bungot-bungot.
Gapon, sadya ako istorya na ito, pano?
Ha? Isa ka bulan nga si Ureday.
Daw buhok ni ano, ni Rapunzel bla.
Hindi ka nakatikang, hindi ka natikang ni mo, tipi ka lapakan mo. Oh! Ano nga babae lang yung buka na sa Duta.
Para magdabong ya, Para magdabong ya balahibo. At oh, nami siya to ngayon, na-spray
Dito nami to mag-imoriya ko naman kami matay ulit talaga birya mo na. Pero po naman tayo ulit.
I-try ko na, be.
Masila siya. Oh.
Matubo na yung mga bulbul ya, mga kuwan, matubo na ya. Kay balo ka matay kami mga
<laughs>
Lain lang si Jongjong, mangutang diri mertiulit.
Dati.
Kay daw, sige na na siya pamarbas diri. Kay nanamian siya guro sa kuan,
Nami ang mertiulit.
Burangos.
Tandaan niyo na. Kung wala pa naman tabay bulbul ang totoy ko na, di tabo mamutang mo mertiulit, may kapdi na.
Way na to, bulbul muna, no?
Pero kay pagkakita na ako mga isa ka bulan, oh, tubo bulbul aw. Dumduman ko, mertiulit, kilin, pula-pula. Kita mo, ang balay, lain kuno kolor ng totoy balay, kada kantay, pula kuno kolor niya, lain man na kolor yung ido.
Orange.
Sige, mertiulit na spray ko mo.
Adlaw-adlaw mo gid na-sprayan pa?
Hindi, bisan mga every other night, nisprayan ko kada gabi. Hindi, every other night lang. Hindi kay pirmi-pirmi. Kung may mertiulit mo, wala, wala man. Tinagtubo man. Amo to na ko, hikap ko, kalbo ko lang, puta.
Ang mertiulit, kay amo naman naka,
May dagko na.
May dagko pa daw.
Ako, way magkalbo, ah.
Ti Dayan, nag-offer to sa Dayan, sa akon, isa kuno ka litro, 160. Mertiulit. Di plano ko isa ka litro, baklon ko may kwarta.
Basi kon may ano na nga dala, ano gani na?
May litro nga mertiulit daw.
Ang buta?
May ara, lagko. Lagko.
Ano na?
Nami paligo.